Mainit na pinag-uusapan ngayon ng netizens ang naging Christmas greetings ng megastar na si Sharon Cuneta. Nagpost si Sharon sa kanyang F B page ng family photo na may caption na "Merry Christmas from me and my four angels, my gremlins, love you all, with Christmas tree, heart, and praying hand emojis." Subalit sa naturang larawan ay kapansin-pansin na may isang tao na putol ang ulo na tilang asawa nitong si Kiko Pangilinan. Kung kaya't nagtatakang netizens kung sinadya nga ba ni Sharon na huwag isama sa larawan ang asawa. May iba naman na nagsasabing sana raw ay pumili na lang ng ibang litrato kaysa pinutol pang larawan para hindi makitang dating senador. May ilan rin na nagsasabing baka gusto lang ni Sharon na maging maingay ang pangalan nito, lalo na't may movie entry sila sa M M F F na may titulong Family of Two. Pero sa iba, parang okay naman raw sila Madam Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan dahil nito lamang nakaraang araw ay nagpost ito ng family photo nila na makikita ang kabuuan ng mukha ni Kiko kasamang tatlo nilang anak. Samantala, pinapanagot ngayon ng socialite entrepreneur at vlogger na si Smolode ang isang airline company matapos pauwiin ang anak nito nang dahil sa di umano'y allowed na gamitin ang temporary Canadian passport papuntang Japan.
Look, we're here in Japan now, and my friend oh, got into Japan with a temporary passport ng U S. Why si Allison hindi na allow? Canadian, we were telling them kanina na to get her on board, to put her on board, pero hindi daw. Eh, ba't ito? Yung, yung daughter ng friend ko na allow. Okay, so, okay, we'll just call you when we get back.
Kung kaya't ayon kay Smolode, dahil sa pangyayari ay nasira na ang kanilang bakasyon at labis pa silang na-stress. Sa ngayon ay wala pang ipinapalabas na pahayag ang airline company kasunod ng naturang pangyayari. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.